Masarap naman. Masarap naman siya. Laging binabalikan.
So regular ka talaga dito, sir?
Yes, sir. Regular ako dito.
So kung i-rate mo siya ng uh, from one to ten, anong pwede mong ibigay na grades kay ano, Kamangyan?
eleven sana. Kasi hanggang ten eh. Hindi, ten. Siyempre ten tayo.
Maraming salamat, sir. Thank you.
Grabe, boss, ano, ang sarap. Talagang kahit di pa tinitimplahan, ano na. Patok, patok to, boss. Patok yung ano nila. Ano, tama, boss, oh, boss, oh. Wala natira.
Tropa, nandito tayo sa may Pandacan, dito sa may Jesus Street. Kakain tayo din sa nakainan ko dati na ano, na paresan itong Kamangyan. So balikan natin yung kinainan natin. Masarap yung pares dito, tropa. So along ano lang to, Jesus Street, dito sa may Pandacan. Tol, tignan niyo yung ano, tropa, oh. So yung beef pares nila, fifty pesos, pares with rice, sixty-five pesos. Yung mami ah, forty pesos, mami with rice, fifty pesos. May soup number five sila para sa mga ano, hindi na tumatayo. At uh, ito, actually uh, masarap yung pares dito, promise. So sir, paano ako ng ano, ng pares mo with rice? Lagyan mo ng ano ah, uh, litid tsaka ano, batchoy. <laughs> Pwede ba? <laughs> Thank you. Iyan. Yun. Thank you. Takbo dyan. Ah, naka ano na siya. Naka, ah, naka ano na.
Ano mga boss?
Yan, ito. Yung ano, balls ng ano, yung soup number five mo. Yan din. Ito, na, naka ano rin siya. Mabilis bang matunaw ang ano? Yung yag balls ng ano? Baka? Naka ano na rin siya.
Ano, plastic, plastic na yun. Boss, kung, kung patok tong Bipares dito sa Kamangyan. Panalo to. Lasa ng ano, ng beef. Sarap, boss, grabe. Try naman natin sa may kanin. Sabihin mo sa ribs, sir, sir.
Tropa, ito yung pares nila, oh, tropa, oh. Ayan, oh. Ayan. So, pares malapot ang tawag dito. So, try natin siya.
Hindi kasi manok sana, boss. Malapit.
Lagyan natin ng ano.
Dahon ng sibuyas, sili, saka garlic.
Sarap yung ano niya, pares niya, tropa, oh.
Try naman natin kung templado.
For only sixty-five pesos.
Kung patok pa rin. Kasi kanina hindi pa templado, boss.
Panalo, tropa.
Grabe, ang gasang sarap na. So, samahan niyo akong tikman, mga boss. Sarap, boss Kim, ah.
Sarap nung ano mo, sir. Panalo.
Yung sa ano, Lods.
Tsaka yung ano ah, yung kanin niya, sarap.
Ang dami ng branch yun ng Lods. Umikat eh. Dati sa Riles lang yun, sa Tuason.
Oo.
Diba? Inabutan mo yun.
Oo, oo.
Ngayon wala na, ang dami na nilang pwesto. Dapitan, Tanggol.
Ang sarap nung ano niya, tropa. Panalo talaga.
Ito yung kinakainan.
So yung ano niya, yung mamumuya mo yung ano ah, beef ah.
Nakakain ako lang.
In fairness, malambot din siya.
Lalapot.
Tapos may litid.
Ito parang lomi na kinakain ko.
Tapos ah, nags- nagsiserve din pala sila ng ano, soup number five.
Ayun, parang sakto lang.
So sa mga may hilig dyan, no?
Kay Ricky, ganito lang din eh.
Ayan. So masarap ang soup number five talaga. Paborito ng mga ano yan eh. Ng mga incheck eh. Soup number five. So for only sixty-five pesos, napakasulit nung mababayad mo. Hindi pa ako, sir.
Ayos ah.
Sarap.
Pag may star anise kasi medyo matamis, di ba?
Panalo tong ano, tropa, oh. Sobrang panalo nung pares nito.
Kaya ayoko naman ng star anise.
In fairness.
Tropa.
Kanin pa tropa.
Amoy.
Ah.
Kaya sibot yan.
Tropa, oh.
Sarap, boss.
Sibot lang na ano nilalagay.
Siguro ko nasa five ka ako. Kay Ricky, ubos mo yun, araw-araw, dalawang beses nagtitinda yun, papalit niya sa gabi.
Oo, pares.
Yung ano niya, oh, yung kanin nila, oh.
Sa umaga, pag nagtinda si Boss Ricky, titinda sa umaga, di ba?
Sarap nung kanin din nila. Kaya pala ano kasi nag talaga mag ano eh mag magbaba, magba-vibes talaga yung lasa nung ano.
Alas diyes lang, ubos na yun. Tapos three o'clock ng hapon, ito naman.
Masarap din kasi yung kanin niya.
Hindi kami sa
Hindi ordinaryo yung kanin niya.
Magkano mo ganyan?
Panalo to, tropa.
thirty-five, twenty.
Pang-recommend to. So rate natin ha, tropa.
Isang pack na yan. Hindi.
From one to ten siguro sa akin, uh, sabihin na natin ten.
Yung twenty, apat na piraso. Ayan.
So pagka, kasi ang kategori ko talaga, tropa, yung budget, yung sarap, tapos yung uh, consistency ng lasa nung ano niya, nung pares niya.
Pag niluluto siya, ano pa siya? Square. Pero pag niluluto, walang, walang halong gulay. Parang minas lang na kamote, tapos pag lang.
Ito, pwede ko siyang ano, pwede ko siyang isama doon sa mga top list na paresan dito sa ano, sa may Kamaynilaan.
Sarap.
Panalo talaga, tropa. one hundred percent. Boss Ron, invite mo naman yung mga viewers natin na kumain dito sa ano mo, sa paresan nyo.
Yan, kain po kayo dito sa Paresan. Masarap po dito. Yan, dito lang po siya sa Pandacan sa may Isla Street.
Thank you ha, maraming salamat.